Hello everyone, magandang gabi sa lahat. Kanina pa or kagabi pa umuulan mga kaibigan ko. Ulan pa rin siya ng ulan hanggang ngayon. And hindi na ako makakatulog kasi nga nagwo-worry na ako baka bumaha. Oh my God. Pero sana hindi naman no, kasi nga mahina lang siya mga kaibigan ko, pero hindi siya tumitigil. Kaya sigurado na malambot na ngayon ang mga kalupaan, posibleng tataas ang ilog. Oh my God. Sana ay tumigil ng ulan kasi nga nakakasyokot. Kaya ito lang talaga ang uh, dapat na gawin kapag laging naulan. Lalong-lalo na kapag patuloy siyang umuulan. No, kailangan na mapagmatsyag. Kailangan na magiging handa. No? So, meron kang nakahanda na yung mga flashlight mo. Go bag bag, go bag. And, ayun nga mga kaibigan ko. Hindi nga pala ako nakapag, yun nga, hindi ako nakapag-video sa labas kasi sobrang ulan. Hindi ako nakalabas maghapon. And natutulog lang din ako maghapon. <laughs> Kaya hindi ko nabisita si Bingkay kanina kasi nga sobrang malakas ang ulan. Hindi ko nakita yung mga alagang, uh, mga alaga ko kanina kasi nga hindi ako lumabas dahil sa ulan. Pero okay lang yun, baka bukas ay titila na, mawawala na rin ang ulan. And ayun nga, gumawa na lang ako ng video dito sa aking kwarto dahil wala akong magagawang video, no? So, sana ay uh, guys, suportahan nyo ang aking channel. And sana ay uh, mag-grow ang mga video ko kasi nga personal vlog na yung ina-upload ko everyday, no? So, it's me again, Inday Marikit. Thank you so much.